Binago ko po ng konti ang pagluluto ng manok de sarsa para maiba-iba naman ang panlasa ng mga anak nyo pag pinapakain nyo. Ni-level up ko po, abay nilagyan ko ng keso, meron pang pinya, ibang-iba po talaga ang dating ng lasa. Subukan nyo po ito ha, hindi ko na nilagyan ng kamatis pero diretso po tayo. Na nilagyan ko lang po ng konting cornstarch at asin at paminta pagkatapos ipirito ko. Ito na po itsura. Pagkagisa nyo po ng bawang sibuyas, may buto, may balat. Lagyan natin ng konting atsuete para pumula. Luto na to siguro mga seventy-five percent na luto na. Nilagyan ko pa po ng konting atsuete para pumula. Nagmamantika na eh. Sa mga panahong ito, kapag ka oras de peligro, pag tinatanong kayo, ano uh, ulam nyo? Dati ang sinasagot, hindi, gulay-gulay lang. Kasi nga mura gulay, di ba? Eh ngayon, pag sinagot sa inyo, hindi, nagmanok lang kami. Ibig sabihin eh, hindi pa sweldo. <laughs> Mas mura po kasi yata ang manok ngayon kaysa sa gulay. Tama po ba ako? Sige, lutuin po natin yan. O siya, dalawang kutsarang toyo. Nilagyan ko pa po ng konting atsuete para pumula. Nagmamantika na eh. Wala ng kamatis to ha, ketchup na lang. Apat na kutsara ng ketchup. Hmm, sige, haluin po natin yan. Lalagyan ko po ng sabaw. Ito'y dalawang tasang tubig. Hmm, haluin po natin. Lagyan ko na ng konting paminta. Takpan po natin sandali. O, dalawang minuto. Kumukulo na po. Luto na yung manok niya, hindi po ba? Hindi ko naman sinangkutsa. Talagang niluto ko ng maayos. Eh kung medyo masabaw pa ng konti, pakuluan nyo pa ng medyo uh, lumapot-lapot yung sabaw. O, lagay na po natin itong pinya. Ito yung isang maliit na lata ng pinya. Siling pula. Kapraso lang to, oh, kasi alam ko medyo may kamahalan ng siling pula eh. Kung gusto nyo pong timplahan ng konting pineapple juice, huwag nyo itotodo lahat. Mga isa, dalawang kutsara lamang para may konting uh, lasa pa ng pineapple yung sarsa. Takpan po natin. O yan. Luto na. Ilalagay ko na po itong isang kutsarang cornstarch at konting tubig para lumapot-lapot ng konti. Mamaya lalapot na yan. Kahit anong keso, lagyan nyo. Isang tasang keso. Yan. Hayaan yung matunaw. Malusaw yung keso dyan. Takpan po natin sandali. Tunaw na ba? O yan. Lusaw na yung keso. Bago po natin patayin, lagyan natin ng konting parsley. Kahit anong gulay na berde. Para magandang tignan. Patayin natin yung apoy. Takpan natin at hayaan natin lumapot-lapot yung sabaw. Maiba naman po ng konti kaysa dun sa ating estilo ng pagluluto ng afritada. Hindi ko po ito nilagyan ng kamatis at ketchup na lang inilagay ko ng makatipid ng konti. Yung keso naman eh, idagdag nyo kung meron po kayong uh, budget para sa keso. Kung wala naman, eh pabayaan nyo na. Huwag na kayo umimik kapag kami nagtanong. Ganun lang yun. Sana po'y magustuhan nyo. O nagustuhan nyo po ba? O di nakaraos, kahit pa wardi-wardi yung niluto natin eh, nairaos natin ng isang araw. Yun ang mahalaga. Hanggang sa susunod po muli, si Ron Bilaro.